Sang-ayon ba kayo na si Senador Alan Peter Cayetano ang pinakamainam na pumalit kay Senate President Vicente Tito Sotto the third o isa lamang itong paraan ng pagtatakip sa mas malalalim na interes? Ano ba talaga ang kanilang pinoprotektahan? Very devious. Wala pang hearing ang Blue Ribbon ni Ping Lacson. Gusto na agad ng ilan magpalitan. What are they so afraid of? Iyan mismo ang matinding pahayag ni Senate President Sotto matapos kumalat ang balitang may panibagong kudeta laban sa kanyang liderato. Sa gitna ng maiinit na usapan, mariin niyang itinanggi ang mga kumakalat na ulat mula sa tinaguriang One T V Philippines na nagsasabing nakakuha na raw ng sapat na boto si Cayetano upang agawin ang pwesto. Kasunod nito, hindi nagpaligoy-ligoy si Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Fake breaking news, aniya, sabay tawa sa tinaguriang breaking news na malinaw na peke at desperadong pagtatangka upang lituhin ang publiko at hatiin ang bagong mayorya. Para kay Lacson, malinaw ang proseso. Kailangan ng lagda ng hindi bababa sa labintatlong senador para maisulong ang resolusyon at formal na ihain ito. Hindi ito nangyayari sa likod ng mga anonymous post, kundi sa loob mismo ng sesyon. Ngunit bakit nga ba mainit na mainit ang usaping ito? Kung babalikan, sa pagbalik ni Sotto bilang Senate President nitong Setyembre, kasama ang pagtatalaga kay Ping Lacson bilang pro tempore at Blue Ribbon Chair, naging sentro ng atensyon ang flood control scandal na nagdulot ng tinatayang isang daan at labing walong punto limang bilyong pagkalugi, ayon sa ulat ng Bilyonaryo News Channel. Ghost projects, sindikato, at malalim na anomalya mula dalawang libo dalawampu't tatlo hanggang dalawang libo dalawampu't lima, mga isyong hindi maaaring ipagsawalang bahala. Sa panig ni Cayetano, iginiit niyang ang pagbabago ay dapat maging permanente, hindi panandalian, at tanging sa integridad matitiyak ang kinabukasan ng Senado. Tinuligsa rin niya ang desisyon ni Sotto na ilipat si Brice Hernandez mula Senado papuntang P N P Custodial Center, isang hakbang na aniya ay nagbubukas ng tanong sa katapatan ng liderato. Ngunit sapat bang batayan ang mga pangyayaring ito upang siya ang maging bagong Senate President? Mahalagang balikan ang nakaraan noong siya'y Speaker ng Kamara, si Cayetano ay sumunod sa direksyon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, kabilang na ang pagbagsak ng A B S C B N franchise. Ang tanong ngayon, kung siya'y susunod noon, sino o ano naman ang kanyang susundin ngayon? At sino ang tunay na pinoprotektahan ng mga gumigising ng isyo laban sa kasalukuyang liderato? Habang patuloy ang investigasyon sa flood control scandal, malinaw ang mensahe ni Secretary Claire Castro, walang sacred cow.
Kahit kaibigan, kaalyado o kamag-anak, lahat ay maaaring matukoy at mapanagot. Kaya naman lumalakas ang tanong, bakit may ilan ang tila nagmamadali sa pagpapalit ng liderato, gayong hindi pa man nagsisimula ang Blue Ribbon hearings ni Lacson, may mga bulong nang dapat siyang alisin? Sa pananaw ng ilan, tila isa lamang itong pagtatangka upang hadlangan ang mas masusing investigasyon. Sa puntong ito, hindi maiiwasang isipin na ang usapin ng kapangyarihan ay hindi lamang para sa titulo, kundi para protektahan ang mga pangalan at interes na posibleng mabunyag. Intended to deceive and confuse, dagdag pa ni Lacson. At kung pagbabasehan ang tono ng publiko sa mga pahayag ni Peroxin at iba pang senador, malinaw na hinahanap nila ang Senado na hindi nananakot, kundi nagpoprotekta at nagmamahal sa bayan. Sa dulo, nasa taumbayan ang pinakamahalagang hatol. Hindi sapat ang chismis at pekeng balita para baguhin ang liderato. Ang hinihingi ng sambayanan ay malinaw na aksyon laban sa korupsyon at katiwalian, lalo na sa isang daan at labing walong punto limang bilyong nawawala dahil sa flood control ghost projects. Ang Senado ba ngayon ay tunay na magbibigay ng hustisya at pagbabago o muling mauuwi lamang sa laro ng kapangyarihan? Kung nagustuhan ninyo ang aking pagsusuri, paki-like at paki-share ang video na ito. I-comment din ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. At sa mga bago nating manonood at sa mga tumatangkilik na, maraming salamat sa inyong suporta. Please subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.